Lalo pang pinaigting ng Manila Traffic and Parking Bureau ang panghuhuli sa mga e-trike at tricycle na dumadaan sa National Road sa lungsod ng Manila. Ayon kay uh, M T P B Sector three Commander sa Quiapo na umaabot na sa mahigit sa dalawampung e-trike at tricycle ang kanilang nahuli at uh, ito'y dinala na sa impounding area sa Central Market.
Uh, e-trike na bawal na sa National Road. Ito, inuumpisa na natin. Ano, nakaraan mga ano pa naman, inumpisa na natin yan eh. Uh, ngayon, yung may mga lisensya at saka may TODA, hanggat maaari, pinagsasabihan namin para uh, paunawa muna sa kanila na bawal na talaga sila sa National Road.
Huwag na, bawal na dumaan sa, halimbawa, Quezon Boulevard, yung Rizal Avenue.
Oo, winawarningan namin. Opo, itong kahaba ng... Opo, ito, uh, kabilaan yan, bawal sila rito.
Oh, Quezon Boulevard, magkabila, bawal. Marami na po kayo nahuli.
Ah, uh, sixteen. sixteen na, ngayon umaga pa lang yan.
Labing-anim na.
Opo, ngayon pa lang umaga yan.
Dinala na po sa impounding area.
Opo, nasa impound.
Iginiit ni De Acosta na matagal nang pinagbabawal na dumaan sa Quezon Boulevard ang mga namamasadang tricycle e-trike driver kahit na pribado. Marami kasi anyang pasaway na driver kahit na bawal sila sa National Road gaya ng Rizal Avenue, España Boulevard, Roxas Boulevard at iba pa ay patuloy pa rin silang dumadaan. Para sa M B C Network News, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.